So, ayan na. Uh, Welcome back na naman sa channel natin mga boss. Dito na naman tayo, nagbabalik. Uh, musta po tayong lahat dyan. Uh, meron tayo dito ngayon, uh, MEGAMAXX na subwoofer. So, ito yung pinaka-speaker ng subwoofer niya. Ayan. Ang uh, model number niya ay uh, ito, MEGAMAXX M M S two one three six F U S. So, may dalawang uh, satellite speaker din siya. Ito yung input. Ito, antena ng F M. So, ang sabi ng may-ari, ang uh, problema daw niya ay uh, hindi tumutunog yung dalawang speaker niya. Pero yung uh, sub, subwoofer niya gumagana. Pero yung uh, dalawang speaker dito sa likod, yung satellite speaker niya, hindi daw gumagana. So, yan ang titingnan natin ngayon. Check natin. Plug in muna natin. Ayan. Power na. Sa mga ganitong uh, klase ng subwoofer, itong uh, model na to, kadalasan nag-auto-mute. So, testing muna natin. Hindi dinala nung may-ari yung uh, original speaker niya, kaya gagamitan muna natin nito. Uh, gumawa muna tayo nito para may pang-testing tayo. Hindi ito yung original niyang speaker. Um, saksak natin dito sa output. Tapos gagamitan natin lang, gagamitan na lang natin ng uh, auxiliary kasi wala namang Bluetooth to. Ang ano lang nito, U S B, uh, auxiliary, tsaka yung S D. Uh, dito tayo sa audio library ng YouTube Studio para walang copyright. Oh, ayaw bumalik. Okay. Ayan, no, meron siya. Kaya lang, subwoofer lang yung gumagana. Ayan, no. Ito yung sinasabi ng may-ari na bumubulong lang daw. Mahinang mahina. Ito lang yung gumagana, pero yung uh, satellite speaker niya, wala. So, subukan natin siyang ilipat.
So ayan, uh, nilagay natin siya sa right channel pero ganun pa rin. Wala pa rin siyang uh, tunog. Wala pa rin sounds. Kabilaan, wala. Ayan o. So ayan o, uh, subwoofer lang talaga yung gumagana. Ayan, naka fifty-four na. Gumagana naman yung spectrum. Pero itong uh, speaker niya, satellite speaker, wala. So kadalasan sa mga ganitong uh, klase ng subwoofer, digital, uh, nag-auto-mute to. Hindi naman natin masasabing uh, sira yung uh, amplifier I C kasi hindi naman umuugong yung speaker natin. Kung uh, shorted yung amplifier I C, malamang uh, ugong yung maririnig natin sa speaker natin. Minsan din, uh, sumasabay din to yung uh, subwoofer na nag-mute. Kaya kahit subwoofer minsan wala. Pero ito, sa case na to, yung satellite speaker lang niya ang uh, nag-mute. Ito, itong, uh, ito, itong dalawang I C na to para sa subwoofer. Tapos ito naman, tig-isa sila nung uh, satellite speaker niya. So ang number nito ay uh, E K uh, twenty thirty A V. So ang alam ko parehas lang to sa U T C o kaya T D A twenty thirty. Hindi naman sunog or uh, wala namang uh, nasunog sa mga ano niya, sa amplifier I C niya. So ang gagawin natin ngayon, um, ihahang na lang natin yung uh, pinaka mute niya, yung uh, mute transistor. Pati yung sa subwoofer, ihang na rin natin para sigurado. Baka after uh, mga ilang araw lang eh, mag-mute din. So dito banda, tong I C na to, ito yung pinaka-mute niya, tong transistor na to, kabilaan, left and right yan. Yan, uh, ihahang natin yan. Pati na rin yung ito, yung sa subwoofer naman, ito naman, tong transistor na to. So ihahang na lang natin silang tatlo para sigurado.
Hindi naman nakikita. Ayan. Ito naman yung sa ano niya, yung sa mute ng subwoofer. Ito naman yan. So, ito yung tatlong tinanggal natin, yung uh, mute transistor niya. Uh, kadalasan to malalaman kung uh, mute transistor kasi yung isang pin niya naka-connect sa ground sa input signal ng uh, amplifier I C. So, ayan, testing na natin. Ayan natin lagyan ulit ng uh, signal. Tingnan natin kung uh, under na yung speaker, kung tutunog na yung speaker. Ang ingay ng hot air natin. Mute lang yung tinanggal natin, yung transistor mute. Wala tayong ibang ginawa. Okay natin ulit tong speaker natin, tong pang-testing na speaker. So, ayan, sa YouTube Studio pa rin tayo kukuha ng uh, sounds para iwas uh, iwas copyright. Ayan, tumunog na. Okay na siya. So, doon nga lang sa ano, sa uh, mute transistor niya. Wala naman tayong ibang ginawa. Wala naman tayong ni-repair. Tinanggal lang natin yung mute uh, transistor. Ayan, gumana na.
Sa kabila naman, lipat natin sa kabila. So, ayan, gumagana na parehas. Uh, left and right, gumagana na. So, ayan, uh, gumagana na parehas yung uh, dalawang speaker niya tsaka yung subwoofer. Ang uh, wala naman tayong ginawang repair. Hinang lang natin, naghang lang tayo ng mute transistor. Tinanggal lang natin yung mute ng uh, uh, speaker niya tsaka yung sa subwoofer. Yung sa subwoofer okay pa naman, kaya lang tinanggal na rin natin. Baka pagdating ng mga ilang araw, ilang linggo, ay mag-mute din. Kaya tinanggal na lang natin lahat. Lahat ng mute niya. So, yun lamang po. At sana kahit papano nakatulong sa inyo ang uh, video na to. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na to, subscribe na po at uh, hit mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago tayong upload video. At sa mga subscriber na po natin dyan na walang sawang sumusuporta sa channel natin, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.